Magandang umaga mga Ka Juan, narito na ang ulat sa panahon today.
Magandang umaga, Pilipinas! Narito ang latest sa lagay po ng ating panahon. Magiging maulan at malamig ang kondisyon ng panahon sa malaking bahagi ng Northern Luzon sa araw na ito dahil muling umiiral po doon ang amihan o northeast monsoon. Samantala sa southern portion ng Mindanao ay apektado pa rin ho yan ng Intertropical Convergence Zone o I T C Z. Ito pong dalawang weather system na ito, ang I T C Z at ang northeast monsoon, kasama na ang localized thunderstorms ay ang mga weather systems na pwede pong magdulot ng mga pag-ulan sa araw na ito sa malaking bahagi ng ating bansa. Yung mga localized thunderstorms, pwede po yung magdulot ng mga dagliang pagbuhos ng ulan any time of the day sa natitirang bahagi pa ng ating bansa. Samantala, update naman dito sa L P A na minomonitor po natin malapit sa ating area of responsibility. Huling nakita yan sa layong one thousand two hundred ten kilometers silangan ho yan ng southeastern Luzon. So ngayon ay nasa labas pa nga po ito ng P A R at inaasahan nating papasok ito ng ating area of responsibility ngayong araw din ho. At nananatiling mataas ang tsansa na mabuo ito bilang isang bagyo within the next twenty-four hours. So kung ito po ay pumasok ng P A R at maging bagyo, ay bibigyan po natin ito ng local name na si Bagyong Wilma. Sa, nati, sa ating initial na datos at analysis, nananatiling mataas po yung tsansa ng landfall scenario o mataas ang tsansa na maglandfall po ito dito sa Eastern Visayas o kaya naman sa Caraga Region by Saturday or Sunday. So ibig sabihin, inaasahan nating makakaapekto itong weather system na ito sa malaking bahagi ng Visayas at ilang bahagi ng Mindanao, especially ho by weekend. And based na rin sa ating projection, kung hindi po ito magbago, ay posi- may posibilidad pong mag-raise na po tayo ng signal o tropical cyclone wind signal number one dito sa Eastern Visayas o kaya naman sa Caraga Region as early as Thursday. Kaya't mag-antabay po tayo sa magiging update ng PAGASA ukol dito sa weather disturbance dahil atin pong advice sa ating mga kababayan na kailangan pong uh, magbantay sa magiging update dahil mataas pa naman po ang uncertainty nitong uh, weather system na ito, lalo na ito'y L P A pa lamang at may kalayuan pa po sa ating bansa. So sa pagtaya po ng ating panahon, mat, um, magiging maulan ang ating uh, papawirin at mataas po yung tsansa ng mga pag-ulan nga na panahon dito sa Ilocos, uh, Ilocos Norte, sa Apayao, maging sa Cagayan Valley Region, halos buong Cagayan Valley Region kasama na ang Kalinga, Apayao at Aurora Province. Yan po ay epekto ng Northeast Monsoon o Amihan. Sa natitirang bahagi naman ng Northern Luzon at natitirang bahagi ng Central Visayas, Central uh, Luzon, inaasahan natin ang mga isolated o pulupulong mahihinang pagbuhos ng ulan naman dahil pa rin sa epekto ng amihan. Para dito sa Metro Manila at natitirang bahagi ng ating bansa, maaliwalas naman ang panahon ang inaasahan natin sa maghapon pero hindi pa rin natin inaalis ang tsansa po ng mga paminsan-minsan at mga isolated na pagbuhos ng ulan dahil sa mga localized thunderstorms.
Para sa pagtaya ng ating temperatura sa Metro Manila, twenty-three to thirty-two degrees Celsius. Sa Baguio ay seventeen to twenty-four degrees Celsius. Sa Laoag ay twenty-four to thirty-one degrees Celsius. Gayon din sa Tuguegarao City, twenty-four to thirty-two degrees Celsius naman po sa Legazpi City, habang malamig pa rin sa Tagaytay from twenty-three to thirty degrees Celsius. Samantala, para sa pagtaya ng ating panahon, dito po sa southern portion ng Mindanao, partikular sa Basilan, Sulu at Tawi-Tawi, asahan pa rin natin ang maulang panahon doon dahil sa epekto ng Intertropical Convergence Zone. Habang sa natitirang bahagi ng uh, Mindanao, sa buong Kabisayaan, ay inaasahan din natin ang improved weather sa araw na ito, maaliwalas ang magiging papaurin, may tsansa lamang ng mga localized thunderstorms. Sa Tacloban, twenty-six to thirty-one degrees Celsius ang magiging agwat ng ating temperatura. Sa Iloilo ay twenty-six to thirty-two degrees Celsius. Sa Cebu naman ay twenty-seven to thirty-one degrees Celsius. Sa Cagayan de Oro ay twenty-five to thirty-one degrees Celsius, habang sa Davao ay twenty-five to thirty-two degrees Celsius. Sa Zamboanga naman ay twenty-five to thirty-three degrees Celsius, habang sa Puerto Princesa ay twenty-four to thirty-three degrees Celsius. Sa Kalayaan Islands ay twenty-five to thirty-two degrees Celsius naman ang inaasahang magiging agwat ng temperatura. Meron po tayong gale warning ngayon dito sa Batanes. Epekto po yan ng bugso o pagbugso po ngayon ng amihan ng Northeast Monsoon. Kaya't sa ating mga kababayang mangingisda doon na gumagamit po ng maliliit na sasakyang pandagat, hindi po muna natin ina-advise na pumalaot sa araw na ito dahil magiging delikado pa rin ang kondisyon ng karagatan doon dahil sa malakas na alon o mataas na alon dulot ng bugso ng Northeast Monsoon. At sa mga susunod na araw ay asahan natin magdadagdag pa tayo ng mga, mga lugar kung saan ay itataas po natin ang ating gale warning dahil nga uh, nakikita po natin yung progression ng amihan ay makakaapekto po talaga sa halos buong Northern Luzon at ilang bahagi ng Central Luzon sa mga susunod na araw.